Ipinagtanggol naman ng Malacanang ang mga miyembro ng peace panel mula sa reklamong pagtataksil sa bayan na inihain ng ilang kongresista dahil sa pagsusulong ng Bangsamoro Basic Law. Binatikos din ng iba pang mambabatas ang mga kongresistang nagsampa ng reklamo. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Sa susunod na linggo, sisimulan ng debate sa plenaryo ng Kamara sa Bangsamoro Basic Law o BBL. Pero dalawang kongresista naghain ng reklamong treason at inciting to sedition laban sa mga miyembro ng peace panels ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front o MILF. Kasama rin sa inireklamo ni Nabuhay Party List Representative Lito Atienza si Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen na dating chairman ng peace panel ng gobyerno. Sabi ni Atienza, maituturing daw na treason at inciting to sedition ang pagkilala ng government peace panel sa MILF bilang isang armadong grupo at sa hangarin nito makapagtatag di umano ng isang independent state sa Mindanao sa pamamagitan ng pagsusulong ng BBL.
Lahat ng hiningi, binigay, maski na unconstitutional. Ano sabi ng mga senador ngayon? 12 na pumirma. Unconstitutional. So alam ng peace panel yan. The question is, why did they surrender everything to the other side? So they were not negotiating peace. They were practically giving away the interest of the nation.
Di rin daw katanggap-tanggap ang umano'y pananakot ng GPH panel sa gulo na maaaring idulot ng MILF sakaling hindi maipasa ang BBL.
They placed the country in jeopardy. Na pagka inaprubahan natin, may problema tayo. Pag hindi natin inaprubahan, may problema tayo. Eh, hindi dapat umabot ito rito eh. Kasalanan ng peace panel. Kaya kakasuhan namin sila.
Pero binabatikos ng kanilang kapwa mambabatas si Atienza. Premature o masyadong maaga raw ang hakbang ni Atienza.
Hindi pa tapos actually ang proseso sa BBL. So yung pinasa na bersyon ng ad hoc committee last week, dadaan pa yan sa plenaryo. At malamang sa malamang, madami pang mga pagbabagong ma-introduce dyan. Obviously, iba rin yung proseso sa Senado, hindi pa rin sila tapos, hindi pa sila nagsisimula ng debate sa plenary. So, very, very premature.
Ipinagtanggol naman ng palasyo ang mga peace panel.
Hindi natin matatawaran yung mga isinagawa nung nakaraan. Kinikilala natin na ito ay bahagi ng isang continuum of peacemaking processes. Kaya yun ang ating pag-unawa. No? Tila taliwas sa ganyang pananaw yung pagsasabi na sila ay gumawa ng krimen.
Sa isang pahayag, iginiit ng Office of the Presidential Adviser on the Peace Process o OPAPP na isang pambansang polisiya ang prosesong pangkapayapaan na sinusunod sa ilalim ng apat na pangulo na. Ginagawa raw ito para masolusyonan ang gulo sa Mindanao na nagsimula noong pangpanahon ng martial law. Kapayapaan lamang daw ang tanging para sa Mindanao. Joseph Morong, GMA News.